Parang unang beses kong makakita ng ganitong kalaking tilapia. Oh, hindi tilapia yan, pare.
Ha?
Parang hindi nga tilapia.
<laughs> Hindi.
Ang laki oh.
Wala. Hello, what's up mga kafengyo? Magandang hapon sa ating lahat. At for today's video ay nandito nga kami sa ilog ng aking kumpare para manghuli ng isda. At dahil wala kaming OT mga kafengyo ay dito na lang kami babawi sa pangingisda. Ayan, kasama ko yung aking kumpare mga kafengyo from Batangas.
Hey, mga kapengyo, panibagong araw, panibagong day. <laughs>
<laughs> So umpisahan na natin mga kafengyo para mabilis tayong umuwi. Let's go! Ito yung gagamitin natin mga kafengyo. <laughs> Oh, kung makikita nyo yung mga ano, yan yung tinamaan ng baha.
Grabe ang naging baha dito ng isang araw, mga boss.
Yung tinaob niya yung mga ano, mga puno dito.
Talagang tumaas ng sobra.
Eh,
Napakalawak dito ng ilog.
maliit lang dati dito pare. Dahil sa mga ulan, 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 ganun. Umano siya. So tara, baba tayo mga kafengyo.
Ito na si Kapengyo, bumababa na siya.
Try natin dito. Baka sakaling meron tayong ano, majackpatan. Dito lang sa ano.
At ako naman ay
Dito pare, para makita yung paghagis.
dito naman ako sa likod ni Kapengyo.
Kita ba pare?
Kitang kita.
Ayan. Oh, yun.
Ayan na siya.
Hagis. Uy! Natalon agad pare.
Tumatalon na kagad.
Oo. Ayun oh.
Ay, oo nga. Ayun, ayun.
Oh. Uy, ang laki.
Ay, ang laki nun.
Ito pare, ito. Nakuha tayong malaki.
Ito unang hagis.
Unang hagis.
Mga kapengyo, tingnan natin kung may nalambat.
Ay, ano yun pare? Ano yun? Ang laki. Parang sobrang laki.
Napakalaki naman ito.
Napakalaki.
Grabing laki nito.
<laughs> Grabe. Oh. Uy, ang laki.
Oh! Tingnan nyo mga kapengyo.
Grabe.
Parang unang beses kong makakita ng ganitong kalaking tilapia gayan. Pare.
Hindi ko alam pare, pero ito yung, uy, ito yung pinakamahal na isda ata dito.
Karpa gayan.
Ang laki oh.
Siguro. Oh, pare, baka mahulog sa ilog.
Uy.
Karpa gayan, karpa.
Hindi ata, ewan ko lang pare. Ang laki.
Oh, hindi tilapia yan, pare.
Ha?
Parang hindi nga tilapia.
<laughs> Hindi.
Ang laki oh.
Ang laki.
Sukatin natin sa braso ko para makita nila.
Oh.
Ayan na. Ayan na.
Ang laki. Kasing laki ng braso mo pare.
Oh, ang haba.
<laughs> Jackpot pare, jackpot.
Grabe.
May karpa pa oh. Jackpot tayo sa karpa dito ah.
Dangkalin natin. Isa. Dalawa.
Dalawa.
Dalawa't kalahati. Tatlo.
Tatlo. Tatlong dangkal.
Oh my goodness.
Pare. Aray! Tilapia.
Hindi yata natutulog tong isdang ito, oh. Ang pula ng mata niya.
<laughs> Pare.
<laughs>
Ito yung ano pare oh.
Ito, anong isda naman yan, pare?
Ito ata yung purong na sinasabi nila pero pakawalan natin kasi maliit.
Maliit pa.
Oo. Yung sako ko.
Siguro dinala pare ng baha, no?
Oo. Ang laki pare.
Kaya meron yan dito.
Natsambahan ko agad yung ano niya eh.
Napakaganda ng unang hagis na to.
Oo. Napakaganda.
Hoy, thank you Lord.
Ang laki. Ah, pasok na natin agad sa sako mga kapengyo.
Kaya
Pare, para.
ayan.
Grabe. Grabe, hindi ko. Parang ngayon lang ako nakaano ng ganito pare na isda. Kasi yung karpa, magkaiba sila eh. Yan.
First time mong makahuli niyan.
Oh, may ano siya eh. May, tingnan mo na nagiging blue yung ano niya.
Yung kaliskis niya.
Kaliskis niya. Oo. Pasok natin dito. Grabe naman yung jackpot. Oh.
Ito pa.
Tilapia. Ito naman ang tilapia. Oh. Swerte natin dun. Ang laki naman nun. Unang hagis pa lang eh.
Unang hagis pa lang, bigwas na kagad.
Oo. Karpa mga kapengyo.
Ito pare, karpa din.
Ah, oh pare, ito yung talagang original na karpa. Ito yung sinasabi nila na ano, golden carp pare.
Ayan.
Oh, golden carp.
Ganyan dati yung dinadala sa amin ng mga taga Tiaong pare, Tiaong Quezon.
Swerte naman natin dito pare ngayon.
Shoutout nga pala sa lahat ng taga Batangas. Lalong-lalo na sa mga taga Aya, San Jose.
Yan. Bigyan mo nga sila ng ano pare, malupit na ano, tono ng Batanggenyo.
Kayo'y aking binabate, mga kabarangay.
Yun. Oh, jackpot agad pare. Dito pala pare. Dito, bababa lang ako pare.
Sige pare. Ito si Kapengyo. Bababa siya dito sa isang spot na to.
Ang laki nung pare dito ka. Para kita yung ano natin, hagis natin. Pare ka na pare.
Oh pare, asan ko? Hagis. Kalabsaw na. Ika nga sa amin.
Buwan na ata pare. Wala na eh.
Tingnan natin.
Meron pa rin.
May huli pa rin.
Huli pa rin. Tilapia.
Tilapia naman. Maganda sana kung na-video, kung abot kita sa video yung nalipad na yung isda kanina pare, no?
Oo. Yun yung ano naman pare. Banak.
Ah, banak yun.
Oo. Nalipad.
Basta yung flying fish.
Oo. Pag sa jackpot na mga kapengyo. Swerte ata ang kumpare ko sa ano ah. Pagsama. Malalaki ang huli namin eh.
Huli. Yung mga maliliit eh, pakakawalan uli natin.
Oo. Kakawalan natin para
Para lumaki pa sila at dumami. Malay mo, yung mga pinakawalan na yun eh, mga babae. Kapag nababahan yun ng mga lalaki, eh, sigurado magbubuntis yan.
Sigurado pare. <laughs> Oo ah. Kakaroon ulit ng madami.
Magkakaroon sila ulit ng maraming anak.
Ay. Hagisan pa natin pare. Dito. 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 Maganda pala ang spot dito sa ano na to eh. Suungin natin mga kapengyo para ano.
Sige, suungin natin. Sugot!
Ayun na.
Ayan na.
Ulit.
Kapeng. Ayan na mga
Kaya lang sumabit.
Kapeng, sumabit daw, sumabit.
Kaya lang sumabit. Uy!
Yan na, lumusong na sa ilog si Kapengyo, mga brother.
Malaki kaya lang. Wala nang natira. Nakaangat eh.
Lumusot?
Uy, lumusot.
Ah, lumulusot din pala yan pare.
Lumusot. Lumusot pare. Pero meron pa rin.
Mayroon pa rin isa.
Isa. Meron pa rin isa. Pakawalan natin to maliit. Ito yung kuha pare. Malaki. Ayun. Upa. Pare. Ay, okay lang pare. Pare.
Saan tayo? Dito.
Kaya mo pare?
Kayang-kaya pare yan.
Thank you so much pare. Thank you so much sa kumpare ko na matyagang sumasama sa akin.
Dito tayo. Ayan na si Kapengyo. Talagang nilusong na niya. Nilusong na niya ang ilog.
Ang lalim na dito.
Malalim na.
Huli ka na sana.
Mapapansin nyo, nasa gilid pa lang si Kapengyo pero talagang hanggang tuhod bewang na niya yung tubig.
Nasa gilid pa lang pero parang nasa gitna na. Oh, pare.
Oo. Parang ang ganit pare magbatak niyan ano.
Ha?
Ang ganit magbatak niyan ano. Yung mga mahihilig bumatak, ito na.
Libre yung batak.
Libre ang batak.
Ano yun? Yun!
Ayun.
Malalaki.
Mukhang marami to.
Oh, malaking bato. Malaking bato pare.
Ba't nakukuha niya pare yung bato ano?
Ha?
Ba't nakukuha niya yung bato?
May mabaho dito ah. Mga isda siguro yan.
O may naglutang na isda kanina.
Meron natang kinain mga aswang dito pare.
<laughs>
Dito muna, kuhanin na lang natin mamaya. Pag
Balikan na lang namin yan mamaya.
Oo, balikan na lang.
Kuhanin ko mamaya yung sako natin doon.
Sayang, ang ganda pa naman ng hagis ko doon eh. Kung ganito ba naman kalalaki ang tilapia na mga kick. Huli mga kapengyo. Oh. Ah, diyan ka lang. Dito tayo pare, sa banda rito.
Doon tayo pare.
Oh, pahagisan ko pa dyan bago tayo umuwi.
Binabati ko nga pala sa Barangay Aya, San Jose, Batangas, ang mga Centro Boys.
Tayo sa banda rito. Aanin lang, babaybayin lang natin to mga kapengyo. Para maganda yung ano natin. Isang hagis pa. Para all goods na yung huli natin.
Okay pare. Ako sa likod mo.
Okay na pare.
Ayos pare.
Uy! Hindi ko nakuha. Uy! Ang laki pare!
Yan na, may kumagat na.
May kumagat. Kinagat nga. Ayun, ayun. Ay! Pare. Ako na pare. Alin ko na dito sa gilid. Sumabit sa ano?
Pare, mag-ingat ka dyan.
Sumabit sa bakal. Ay. Sumabit sa bakal eh. Uy, laki. Ayun. Pare.
Sige, hagis mo pare.
Sige pare. Hagis. Ah!
Yan mga kapengyo. Talagang kita naman ninyo kung paano akyatin ni Kapengyo ang dahilig na rin. Akala nyo madali? No, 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 no.
No, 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 no.
Apa pare?
Sige pare.
Hagis pa dito sa banda rito. Ilang minuto na pare?
15.
Ay, isa pa.
Sige pare, ayos lang.
Pare. Ingat ka pare ah.
Oo pare.
Hindi natin madambahan yung ano ah.
Oo, pare, ingat ka dyan.
Ibigay mo na.
Ibigay mo na sa amin ang aray. Sabi sa bilyaran, ibigay mo na ang aray.
Wala na. Uy! Uy, nakalusot pa. Dadalawa na lang, nakalusot pa yung isa.
Maliit yung say. Ano pare?
Ha?
Anong isda naman yun pare?
Yun pare.
May konti dito, may banak din.
Turon.
Konti lang.
Oo, meron pare. Ha?
Konti lang.
Marami din pare.
Marami din.
Oo. Saan na kaya yun? Na kaya sila naglagi? Bakit bigla silang ano?
Bigla silang nawala.
Bigla silang nawala. Kaya pare.
Napakaraming isda dito kanina. Ngunit wala nang natira. Nag-a-abroad sila.
<laughs> Naghabol sila.
<laughs> Ayan na, ayan na.
Uy, may buling.
Tingnan natin kung meron.
Uy, ano yan pare? Ano yan?
Ano yan?
Bumubula pare. Bumubula.
Malaki na naman yan.
Hindi ko alam pare. Pero bumubula.
Parang kulay orange. Orange na tilapia.
Uy.
Mga kapengyo.
Grabe yung bula niya pare. Oh.
Ayan. Kunin ko lang yung sako pare ah.
Oo, pare. Kung gusto niyo umorder ng pang-aquarium, meron dito.
Oo. Yun.
Ayan. Orange tilapia. Good at its best. Alright. Ito na si Kapengyo. Dala niya ang mga nahuli kanina.
Pwede nang umuwi pare.
Pwede na daw kaming umuwi kasi okay na daw to. God is good.
Good. Pwede na to.
Sabi nga ng iba, it's all good. Sabi ko naman, God is good all the time.
Wala natin tong orange.
Pakawalan daw namin yung orange. Doon siya.
Pare, pare ah.
Okay pare. Ayan. Yung mga huli natin.
Kunin natin to. Aray! Sakit.
Napusok pa yata. Natibo pa yata si Kapengyo.
Natibo nga pare. <laughs> Aray! Huh? Tibo agad ah. Di kasi ako mahilig mag-gloves eh. Kung mahilig lang sana ako mag-gloves eh. Solved. Solved ang ating...
Ang lalaki nito.
Ay, uy!
Oh, nahulog pa. It's your second chance.
Second chance. Second life.
Second life. Yan. Ito nyo naman, binabalik ko pa yung mga maliliit.
Balik natin yan para... Uy, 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 uy. Nice, nice. So, okay na mga kapengyo. Ito na yung ating huli. At sa di inaasahang ano mga kapengyo, nakadali tayo ng napakalaki.
Mga napakalaking isda.
Hindi ko alam kung anong klaseng isda to mga kapengyo. Ayan o. Sobrang laki.
Comment lang kayo mga kapengyo kung sa tingin nyo anong isda ito.
Masarap ba to mga kapengyo? Anong luto ang gagawin natin? Yan.
Pwede kayo mag-suggest.
Oo. Laki. So, Uwi na kami, mga kapengyo. At nakadali din tayo ng isa pang karpa. Ayan o. Oh. Sabi.
Napakalaki nito.
Napakalaki yan. Dalawa. So, papaalam na ako, mga kapengyo. Thank you so much sa walang sawa niyong pagsuporta sa Kafengyo Channel. Thank you, thank you. Hugas muna tayo. Bye-bye and God bless sa ating lahat.